Sa kulturang Pilipino, malinaw na makikita ang pagpapahalaga sa paggalang at pagmamahalan sa pamilya. Tuwing tayo ay galing sa ibang lugar o kaya trabaho o paaralan, ginagawa natin ang pagmano bilang tanda ng pagrespeto. Isa sa mga nakaugalian nating mga Pilipino ay ang pagbibigay ng pasalubong tuwing galing tayo sa ibang lugar bilang isang simpleng paraan ng pagbabahagi ng kasiyahan at pagmamahal. Isa naman sa ginagawa natin araw-araw ay ang pagsalo-salo sa hapagkainan kasama ang pamilya. Sa oras ng pagkain, madalas ay nagsalo-salo tayo sa isang hapag upang masaya at upang mapalakas na rin ang ugnayan. Sa mas malalaking pagkakataon naman, tulad ng kapag may nangangailangan ng tulong, umiiral naman ang bayanihan, pagiging matulungin sa ating kapwa. Ito ang diwa sa pagtutulungan at pagkakaisa na siyang nagsisilbing tatak ng ating pagka-Pilipino.
Kumain ka na ba kanina breakfast? Sa agahan.
Tapos na po. Opo, Tay. Tapos na po. Kumain ako.
Anong kinain? Anong ulam?
Itlog. Itlog na ano.
Sa mga pag-uusap naman, hindi nawawala ang paggamit ng po at opo bilang isa sa pagpapakita ng ating paggalang.